Mga Awit twelve. Panalangin upang tulungan ng Diyos. Katha ni David upang awitin ng punong mang-aawit sa saliw ng Sheminith. O Yahweh, kami sana'y iligtas mo, pagkat wala na ngayong mabuting tao, wala nang taong tapat at totoo. Nagsisinungaling silang lahat sa isa't isa. Nagkukunwari at nagdadayaan sila. Patigilin mo, Yahweh, ang madaldal na dila at sarhan ang bibig ng hambog magsalita. Silang laging nagsasabi, kami magsasalita ng nais namin. At sa gusto namin walang makakapigil. Darating na ako, sabi ni Yahweh, upang saklolohan ang mga inaapi. Sa pinag-uusig na walang magkupkop, hangad nilang tulong ay ipagkakaloob. Ang mga pangako ni Yahweh ay maaasahan. Ang katulad niya ay pilak na lantay, tinunaw sa hornong hinukay, pitong beses na pinadalisay. Kami, Yahweh, ay lagi mong ingatan. Sa ganitong mga tao ay huwag pabayaan. Ang masasamang tao'y nasa lahat ng lugar. Ang mga gawang liko ay ikinararangal.